Hello mga kachingadel, samahan niyo ako sa aking pagkuha ng I D for today's video. Sa tagal na ng panahon ay sira na yung aking I D, nasa fifteen years mahigit na yata simula nung nagpagawa ng Korean I D. So tuwing pumupunta ako ng bangko na hinahanapan ng I D ay sinasabi nila na magpagawa or kailangan ko nang magpagawa ng bago. So ngayon lang ako nagkaroon ng panahon or ngayon lang yata ako sinipag na pumunta or magpagawa ng I D. Kasi nakakatamad naman talaga ang maghintay ng bus or ang mag-commute sapagkat hindi ako marunong mag-drive. Kaya ito ang napala ko, ang mag-commute palagi kapag wala ang aking asawa nasa trabaho. At higit sa lahat, hindi rin ako masyadong expert sumakay or mag-commute sa bus. Kaya ang result ay nagkandawala-wala ako pabalik or pauwi ng bahay. Diyos mio, Marimar, ang tagal-tagal ko na dito sa Korea ay nalilito pa rin ako dyan sa sakayan ng mga bus na iyan. Kaya dapat alerto ka sa mga sinasakyan mo, kung hindi ay ikay mapunta kung saan-saan. At ito na nga, so natanong ko yung, akala ko ito na yung City Hall namin dito sa lugar ko. So, tinanong ko yung nagpipicture ng I D na para sa passport at saka sa national I D ay hindi daw pala dyan sa City Hall, kundi doon sa pinakamalapit na Tongsamuso or anong tawag doon, Jumin Center na malapit sa inyong bahay, doon ka magpagawa ng bagong I D. Sa City Hall lang ay passport lang ang ginagawa dyan. Or yung halimbawa, pag bago ka palang magpapagawa ng Korean National I D ay dyan sa City Hall. At dito nga ako pumunta sa harap ng City Hall kasi dyan kami, suki na kami dyan simula nung dumating kami dito sa Osan, sa tirahan namin. At ang daming mga merienda sa gilid-gilid. At ayan, dito lang sa tabi-tabi ang ating papictura ng I D. Ayan, Yukwon Sajin Guan. So, ang galing nga nung taga-photoshoot dito, yung matandang lalaki, siya pa rin hanggang ngayon. Siguro sa kanya ito, siya lang ang nagmamanage dyan. So, tapos na nga ako magpa-picture, isang oras kung hihintayin yung picture at mga three o'clock na yan, hindi pa ako nag-lunch. So, naghahanap ako ng siktang or restaurant na pwedeng pagkainan. Pero wala akong mahanap kasi puro burger naman yung, yung nakikita ko. So, gusto ko na lang ay magkape-kape at dito tayo pinadpad sa Starbucks.
Pagkain kasi late na. Starbucks na lang tayo.
Tingnan ako ng mga mug. So, dito tayo bumagsak sa Starbucks, guys. Kasi alas tres na. Nakakaano naman kumain ng lunch. Late na masyado. So, merienda na lang muna. Okay. Ayan, nababalikan na natin yung ating picture na pinagawa kanina. After one hour daw. So, nakapagmerienda na tayo. At papagawa na tayo doon sa Tongsamuso. Hindi daw sa City Hall. Sa Tongsamuso daw pala pinapagawa yung national I D or Tong Dungrokching Korean I D. So, dito na tayo. 안녕하세요.
네, 안녕하세요.
네.
네. 어, 사진.
네.
잠깐만, 됐어요. 잠깐만. 네.
So, ito na siya. Bili lang tayo ng pagkain.
연기가 나지 않아?
Yun yung paborito ng mga bata, ang teriyaki.
연기 나잖아. 그래서 아니 밑에 불이 안 붙잖아요. 연탄을. 불 붙어, 연탄도. 아, 그렇구나. 근데 그게 연.
왜?
완전 그냥 식을 빵꾸야. 우리는 다 동시에 사죠? 아니, 난 저 때문에 너무 두려워. 때문에 서울 산 서울 산단 말이야. 정원이 있으면 오히려 병신이 한 명 더 예.
근데 어차피 우리 할 응? 와, 야, 내 옆에 방금 못 떨어졌어. 나 바로 뒤로 갔어. 다 같이 피해.
Uwi na tayo, no? Uwi na tayo. Magantay tayo ng bus. Kaso tatawid ako. Salmot pala yung aking Ang way, doon ako sa harapan. Sasakay pa uwi. So tatakbo na lang ako dyan sa tawiran. Sana walang manghuli.